Alam niyo ba, pumapasok dito bumibili ng cellphone? Baka mag 1, 2, 3, 4, 5.
Mga maswerte mo na ano.
Sino kaya ang maswerteng? Tama ko na din si Alvin para at least, kasi ang cellphone niya luma na.
Namakyaw na.
Pinakyaw ko na talaga. Limang Android, tapos dalawang iPhone. Pag pull, di ba hila? Pag push mo lang, tama?
Oo.
So, ibig sabihin, hila. Hi! Good morning! So, ayan,
Ayan o. Dito bibili ng cellphone si Diwata. Ang dami.
maraming iPhone. Gusto ko ngayon Android lang kasi di ba, i-give love lang naman natin sa mga ano, masyadong expensive. Yung bibili natin dito, giveaways lang naman sa mga masugid na supporters natin. So ang napili ko, Android lang siguro yung bibilihin natin. Masyado kasi hindi ko kaya yung mga iPhone, sobrang mahal.
Po tayo sa Android.
Ah, wait lang.
Android na lang po yung bibilihin natin para hindi masyadong mabigat sa bulsa, di ba? Kasi madugo kapag ka masyadong expensive pagka iPhone ang pinamigay natin, hindi naman tayo mayaman. So may konting ano lang tayo na ipon. Kaya naman naisipan ko siguro na para magandang giveaways doon sa mga followers natin.
Ah, okay po, sir. Ang may offer po namin sa Android po, which is yung C11, kasi po, sir, matagal po siya malobat. Tapos, very affordable na rin po siya.
Yes, o para medyo ano din na medyo mababa yung price pero quality.
Yes. Yes po, sir.
Yes. Kasi ang importante dito, may magamit sila yung mga mabibigyan natin, magagamit nila Facebook, YouTube, TikTok, kanya, kung ano man mga account nila. So, pwede na siyang gamitin na abot kaya lang ng budget. So, siguro, sige.
Yes po, sir. C11 pang Facebook, lahat po siya, pwede din po siya. Kasi matagal po siya malobat if ever na gusto po nila mag-games, pwedeng pwede din po siya, sir.
Ayan, C11 or C30. So, C11 na lang siguro.
Okay, sige po.
Parehas lang din naman sila yung capacity nila, no? So, nagkaiba lang sila sa C11 saka C30.
Okay po.
Pero yung quality niya, yung price same lang, tapos yung quality parang isa lang.
Same lang po.
O sige, yun na lang.
Okay, sige po.
So dahil dyan, C11 yung napili natin at nirecommend nila madam. Diba sabi ko kanina, bibili ako ng 5. Kaya bigyan mo ako ng 5 C11. So, let's go.
Okay po, sir.
Pwede ba makita muna sample kahit isa lang para ipakita natin sa kanila kung ano ba yung cellphone na C11.
Opo. Okay po. Wala pong problema po. Wait lang po. Kukuha lang po ng stock si Miss Alec po.
Sige, maghintay muna tayo ng 10 hours habang kumukuha ng stock. <laughs> Kasi yung stock nila nasa ibang bansa pa. <laughs> Hindi, joke lang. Siyempre nandito, nandyan lang yung stock nila kaya. Bodega kaya ito yung sa likod.
Sir, eto po, pa-check po.
Ganda niya. Ito yung C11 na kung saan, ayan, di ba? Legit. Tapos mamaya, papakita ko sa inyo yung gaano siya ka-smooth. Kaya naman sa mga followers, nag-aabang, alam nyo na. Mamaya, ibibigay ko to. So, I think mga bandang hapon, papamigay din natin to sa inyo. Kaya kailangan talaga. Followers ko kayo, nakapost na po sa page ko. Mag-subscribe kayo sa ating YT channel, Diwata Pares Overload Official Account. At saka siyempre sa ating Facebook account, Diwata Pares Over Fan Page, na kung saan mayroon tayong 1 million followers. At yung ating YT channel, nakalink po dyan sa ating page, sa ating FB. Paki-click lang po ng YT sign, nandyan po. Pag click mo yung bio ng aking FB page, makikita niyo yung YouTube ko doon para hindi kayo maligaw. So, lahat ng ito ay papamigay ko mamaya sa inyo. So, kaya naman, pahingi na ako ng lima. Limang C11. Kaya, sa mga followers dyan, ito na. Babayaran ko na.
Okay.
Wala bang discount?
<laughs> Freebies lang po. <laughs>
So, magkano to lahat? Teka muna. Pakwenta nga, madam.
Okay po, wala pong problema, madam. 19,995 po.
Wow, limang cellphone na yun, no? 19,000 lang.
19,000.
Wala pang 20K, no?
Pwede ba 10,000 lang muna?
Installment.
Ayan.
Okay po.
Pa-double check na lang, madam.
Madam, magkano po ito?
20 kiyaw.
Okay po. I received 20,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. I received 20,000 pesos. Thank you so much na po.
Ito na. Ayan na. Oh, ito. Bilangin ko muna, baka apat lang binigay mo. Limang binayaran ko. 1, 2, 3, 4, 5.
Ang maswerte mo na ano.
Ayan guys, hawak ko na ang limang cellphone yung sinabi ko kanina na ipamimigay ko sa inyo. Kaya magpunta na kayo sa aking YouTube channel, Diwata Pares Official Account, ang ating YouTube channel. Nasa FB page ko po yung link, yung sign po ng YT Channel sa aking Facebook. Kasi doon po ako mamimigay mamaya. Kailangan po nakapollow kayo or nakasubscribe kayo. Kasi doon tayo magla-live mamaya. Magla-live tayo sa FB, sa YouTube at saka sa TikTok account natin. Ang ating pala mga page na yung pupuntahan, Diwata Pares Over Fan Page, na kung saan mayroon na tayong 1 million followers. YT channel natin, Diwata Pares Overload Official Account. At ang TikTok channel natin guys, Diwata Pares Overload Official Account. Hawak ko na ang limang gadget na sinasabi ko kanina na ipapamigay ko sa inyo. Nagaling po dito sa JPP Power Gadget Shop.
Salo mo, salo mo. Salo mo. Salo mo.
So, good luck po. And advance congratulations sa lahat po ng mananalo, ma'am.
So, pwede ibang.
Okay guys, dahil nandito na lang din naman tayo sa JPP Power Gadget Shop. Di ba kanina bumili tayo ng mga Androids? Ngayon naman, bibili din ako ng cellphone na para naman sa akin. Bibili ako ng iPhone. Bumili ako ng cellphone para may magamit naman din ako. Kaya pinili ko dalawa. Dalawang iPhone talaga para sulit talaga yung pagpunta ko dito sa JPP Power Gadget Shop. Bukod sa Android, bumili din ako ng dalawang iPhone. Kaya maraming salamat. Gusto nyong bumili? Once again, dito lang to sa Metro Tower Center Mall, Las Piñas. Sa second floor po matatagpuan ang JPP Gadget Shop. Since na madami naman din ako nabili ngayong araw na to, no? Wala ba mga freebies dyan? Kasi di ba usually may freebies naman talaga pag bumili ka. Ano bang freebies na bibigay mo sa akin?
Siyempre, madam, meron po yan. Imposibleng wala po. Ayan po. Meron pong binigay sa inyo ang JPP Power na tig-isang AirPods po, bawat cellphone, tsaka charger po.
So ayan, ito, freebies na to dito, tapos charger.
Yes po.
So ayan, maraming maraming salamat. At saka, si Alvin bumili ka din ng cellphone, di ba? Ayan, si Alvin bumili din siya ng iPhone, ayan oh.
Ayan po.
So, ayan, nakabili na rin tayo kasi
Sinama ko na din si Alvin para at least, kasi ang cellphone niya luma na. Pero si Alvin nagbayad dito, hindi ako ah.
tawag dito kasi mura nga kasi guys, tsaka yung quality talaga maaasahan.
<laughs>
Kaya ayan o, si Diwata Namakyaw na.
Kaya naman guys, pinakyaw ko na talaga limang Android, tapos dalawang iPhone, tapos si Alvin bumili din siya ng iPhone. Kaya ang dami naming cellphone na binili dito. At hindi lang to mga cellphone, mayroon pa silang mga freebies, mayroon pa tayo mga AirPods, at mayroon mga charger. Mamili na muna kayo, mauna na kayo kasi marami akong bumili na kayo.
Hindi sa cellphone. Sarado yung pinto. Sarado yung pinto. Sana.
Oh, picture, picture na muna tayo. Alam niyo ba, pumapasok dito bumibili ng cellphone, baka mag-picture, picture lang tayo, bumili na kayo lahat.
Okay. Okay, sagot mo.
Sus, para man lang. Outfit ng Leo, Suman Leo.
Sagot mo. Diwata, sagot mo. Ayan. Sara mo daw yung pinto. Sara mo daw yung pinto.
Ang dami tumulong ah.